Inire-release ko siya, ginaganyan ko. Yan. So, parang trip ko lang guys, no? Trip ko na ilipat dito yung release button. So, what's up guys? Good day sa ating lahat. For today's video guys, ito. Kakalikot na naman ako nitong aking bengbeng. So, itong aking bengbeng guys, pagka nagpiplinking kasi ako, ganyan yung hawak ko sa kanya guys. Ganyan ang hawak ko sa kanya. Yan. So, pagkakatapos kong pumutok, naubusan siya ng bala. So, inire-release ko siya, ginaganyan ko. Yan. So, parang trip ko lang guys, no? Trip ko na ilipat dito yung release button para pagka re-release ako ng tawag nito, ng magazine, gaganon ko na lang yung daliri ko. Ayan. So, samahan nyo ako guys, babaklasin natin to at susubukan nating baliktarin kasi parang tingin ko pwede naman baliktaran kasi parehas namang may ano yung magazine, parehas namang may kanal para dito sa mag-release button. So tetestingin ko lang guys kung pwede. No? So tara guys, samahan nyo ko, baklasin natin. Yan.
Diyan ka lang, Lin. Saan ka ba? Magwalis ka ba?
So pag binaklas nyo yun guys, ingatan nyo yung mga tornilyo nyo. Yan. Madalas kasi ako matalsikan ako niyan. <laughs> Kasi magnetic tong aking ano. Nakakalimutan ko. Pag nilapag kong ganyan, yung pala nakadikit. Pag haltak, pag angat ko nito, bigla na lang tatalsik. So dandahan mo alisin to guys. Yung anong tawag nito? Grip. Grip, anong ba to? Tawag nito? Grip cover ba tawag nito?
Yan, tapos pipigilan mo to rito guys kasi matatanggal yan.
Ay, bigas.
Tapos meron diyang ano, parang spring yata yung tawag nun. So release muna natin tong magazine, no. Yan. Set aside lang natin. Tapos yan, pigilan mo yan dyan. Babaklasin mo ngayon tong kabila.
Dito daw.
Yan. Op.
Walang mag-drive sa hapon.
So, lalayo ko yung tornilyo kasi baka mapatungan ko nitong ano. Tapos pagdampot ko, tumalsik. Tapos tatanggalin mo ngayon to. Dandahan ka rin ng pagtanggal nito guys kasi may spring din. Ayan. Pero yung spring na yan, hindi na yan siya tatalsik. Kasi inano ko na yan dyan, pinatakan ko yan dyan ng glue. Susubukan lang natin kung pwede siyang pabaliktad guys, no. Ayan. So lilipat ko rito. Dito ko siya ipapasok. Ayun, pwede naman guys, oh. Gumagalaw siya, oh. So nandito na siya sa kabila. So pang kaliwete na siya guys. So ayan, babalik na natin guys yung ating mga binaklas na tornilyo. So bali, nabaliktad ko na yung magazine ano, release button. So wag mong bibitawan yung kabila guys ha. Yan, habang inaano mo, kailangan hawak mo yung kabila. Nako, ano ba to? Hawak-hawak ko yung ano, slide release guys, kasi malalaglag yun pagka binitawan mo. So yan guys, inilipat ko sa kabila, naging pangkaliwete yung aking ano. So mas nadadalian ako ng ganong pagre-release guys. Nasa daliri, yung hintuturo ko lang yung pangre-release ko. Tapos babalik rin mo guys, huwag mo pa rin bibitawan kasi malalaglag yan. Babalik mo uli yung cover. Grip, anong tawag nito? Grip cover yata tawag nito eh.
So yung guys, simpleng-simple lang yung ano, pagbaliktad ha. Pero hindi pa ako sure kung gagana siya guys ha. Kasi hindi ko pa na-testingan, ngayon pa lang. At saka yung magazine, sa akin, tingin ko gagana siya kasi meron naman siyang ano rito sa kabila. Ayan oh, kabilaan yung ano niya guys. So kung gagawin nyo sa ibang unit to, titignan nyo kung ambidextrous yung ano niya, yung magazine niya, parehas na may ketla. So titignan natin. So yun guys, gumana guys, no. Oh, tapos yung pagre-release ko, yun. Oh. Oh. So titignan natin guys, no. Ay, sanay ako rito, may pindot ako rito, dito na pala sa kabila. Ayan, oh. So testingan natin guys, no, kung maglo-load siya ng bala. So karga lang tayo ng konting hangin guys. Konting hangin. Ayan, nasa kabila. Nasanay ako rito sa kabila yung ano niya. Nilipat ko sa kabila. So ayan, no, upside down guys. Yun. 1 seconds. Tapos ano ba yung aking ano? Ito yung aking ano, puro opera na rin. Ayan, napirahan ko na rin to. At ano, lagyan ko lang na isang bala guys. Ayan. So paano ko ba siya tetestingin? Sa basahan.
Hindi ko
<laughs> So ayan guys. Yan ko tetestingin. Titignan ko kung loload yung bala. Kakasa ko. Tapos, putok. Yun guys. Nag-slide lock pa. Kita nyo? Tumama yung bala. Yun oh. Slide lock. Ito yung bala. O yun. Slide lock. Release. Mag. Release mag. Okay. So yun guys. Ganun lang kadali, no guys? Nakita nyo, napanood nyo paano ko inilipat dito sa kabila yung magazine release button. Kung paano ko siya nailipat dito sa kabila. So ganun lang kadali guys, no? Andito na sa kabila yung magazine release button. So ibig sabihin ambidextrous din yung ating magazine. Yan. Ambidextrous. Ibig sabihin kabilaan yung kanyang gatla para sa magazine release button. Oh. So nandito na siya guys, no, sa kanan. Pangkaliwete na siya guys. So hindi naman ako kaliwa, kanan talaga ako. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, nasa kabila na yung ating mag-release button. So muli, God bless sa ating lahat and more subscriber and followers. Thank you, thank you.